Morning mga kasari, ayan, nagpabili na naman tayo sa anak ko ng isang box ng M P. So medyo matagal din ako hindi nakabili ng isang uh, per box na mga alak natin. So ngayon na lang ulit kasi uh, kung kailan naman tayo hindi nabili ng mga per box, doon naman nagiging fast moving yung aking mga alak. Itong ating Emperador Double Light na one liter, isang box. So nakabukas yan kasi nabawasan na. Ayan. Tapos uh, meron tayo dito sa ibang grocery naman, sa palengke naman is Pochi, isang balot, dalawang hakahan ng Camel at saka Argentina one hundred fifty grams na corned beef. Tapos yung ating uh, Zoe Donut. Ayan. Tapos meron tayong isang case ng one point five Coke. Ayan, ngayon na lang tayo ulit nakabili ng isang case. So yung tatlo nilagay ko na sa ref. Tapos, ito naman yung mga nabili ko kaninang umaga dun sa grocery sa may palengke. Ayan, so dapat mamimili ako dun sa suki ko na grocery, kaya lang wala akong mautusan kasi medyo marami din kasi yung mga bibilhin ko. Isang kaha ng Fortune Green at saka isang piraso ng Betadine na maliit at saka Johnson Baby Oil. Tapos, meron naman tayo na isang balot lang ng ating Chocomocho. Ayan, so fast moving sa atin ito. And then, kagabi kasi may bumibili sa akin ng baby oil at saka yung ating Betadine, kaya lang wala na ako maibenta pala. Kaya bumili lang tayo ng tigi-isa kasi pag mga hindi fast moving items talaga, tigi-isang piraso lang yung aking ni-stock dito sa aking tindahan hanggang dalawang piraso. At dahil nga namili tayo, syempre kasama na dyan yung ating pagdi-display. Matik na yan, di ba? <laughs> Bilang sari-sari store business owner o bilang negosyante, ay hindi maiwasan na may mga customer talaga tayo na nagpapa-stress ng bongga sa atin. <laughs> May mga customer kasi tayo na mararamdaman mo lang sila dito sa ating tindahan na kapag uutang. Yung tipo ba na pagka wala na silang pera, wala na silang pambili sa ibang tindahan, dito naman sila uutang, di ba? <laughs> O, di ba? Ang galing. Bili doon, utang dito, di ba? Nakakaloka kayo. <laughs> Famous lang ang tindahan ko sa inyo kapag wala kayong pambili sa ibang tindahan, di ba? <laughs> Sana all famous. <laughs> Tapos, pagbibili naman dito sa akin tindahan, pa isa-isang piraso ng sigarilyo, di ba? Pero pagka-uutang, pagkadami ng inuutang, te, halos pakiwin na yung ating paninda, di ba? <laughs> Iba-iba man yung mga ugali ng ating mga customer ay kailangan pa rin natin habaan yung ating pasensya bilang tindera at bilang negosyante. Dahil kahit papano sa kanila tayo kumukuha ng ating benta. Kung wala yung ating mga customer ay wala rin tayong benta sa ating tindahan. Kaya kahit kaplastika na lang, kahit nainis na tayo, ay tumawa na lang tayo, diba? Kasi malay mo, diba, si Tomer ay plastic din pala sa'yo, diba? O diba, magplastikan kayo, diba? <laughs> Ganun! <laughs> Charmy! <laughs> More benta, more customer to come, mga kasarit! Please subscribe to my second channel. And follow me and like to my F B page, Cathy's Vlogs. You can join also to my group, Sari Sari Owner Business Group. It's all about Sari Sari Business.